Talagang ako'y personal niyang sinadya. Personal mo akong sinadya dahil may kasalanan daw ako sa'yo. <laughs> Parang lagot na ako. <laughs> Lagot ako. Ano? <laughs> Good morning sa ating mga kababayan. <laughs> Eto na, no, mga karadyo, ang ating panauhin. Oo, bati ka muna.
Hello, magandang araw po sa lahat ng ating mga kapamilya, sa lahat ng mga nakatutok at nakikinig sa 105.7 FM, your friend, your radio. Ako po si DJ Myong. Ay, hindi pala. <laughs> Ako po si Romeo Mataak Jr. Parang ako rin ay kinilig. Oh, ang sarap talaga na nandun ka sa isang lugar na kahit hindi ka araw-araw pumupunta, pero komportable komportable ka. Una, dahil yung kasama mo, komportable ka dun sa kasama mo. Pangalawa, dahil parehas kayo ng industriyang pinagtatrabahuhan. Kaya anuman yung galaw ng kanyang mga labi ay atin ding naiintindihan. Kaya kanina nga habang tayo po ay nasa biyahe at nagda-drive, patungo nga po sa opisina o sa tanggapan ng Department of Labor and Employment dahil bukas po o sa 27 po ay meron silang napakahalagang gaganapin. Ito po yung job fair. Pero mamaya pag-usapan natin yan. Pero ramdam na ramdam ko talaga yung parang merong sumusundot ano, sa puso ni DJ Sun. Kaya naman sabi ko, immediately after our visit with the provincial director ng DOLE, eh talagang mabisitang mabisita ako sa kanyang studio. Dahil mga kababayan, ang studio po ng wala akong sound.
Hindi.
Ang studio po ng ang station o ang booth ng 105.7 FM ay malapit na po dahil lumipat na po ng opisina ang DOLE. Dito na po yan matatagpuan sa Barangay Tabi. Kaya sabi ko, hindi pwedeng hindi kami madaan ng kasama kong si Eman, ang bagong anak, ng bagong anak natin.
Yung bagong
Oo, dito sa estasyon naman, ang paboritong tambayan ng ating mga kababayan, of course, ang 105.7 FM, Radyo Natin FM, your friend, your radio. <laughs> Parang sarap mag-DJ.
Bagay ka dito!
<laughs> Hi, Sir Walter! Baka naman. <laughs> Ay, sa lahat po ng mga kababayan natin na nanunood at nakikinig at nakaantabay po sa atin pong paboritong estasyon, ang pinakauna at nangungunang estasyon sa lalawigan ng Marinduque. Aba, eh ako po'y natutuwa at nagagalak dahil naririnig niyo po at dumarating po ako sa inyong mga tahanan sa pamamagitan po ng matagumpay na estasyong ito.
Ay, naman. Nakakatuwa naman na makita ka dito sa ating studio. Sana lagi.
Eh, depende kay Sir Walter. Sir Walter! <laughs> <laughs> Baka naman, kahit 30 minutes lang, ano, ang sarap pala, ano, ang sarap talaga na makita. Kasi tinitingnan ko yung booth ng, hindi po kasi, napakabihirang pagkakataon. Kahit na kami ay palaging magkasama ni DJ San, pero the last time that I visited here, kailan? Nung birthday mo.
Last year.
Last year pa. That was a year ago already. Ang tagal na. So ngayon ulit lamang ako nakabisita dito. At sa tuwing nakakakita ako ng ganitong booth, ng ganitong estasyon, talagang natutuwa talaga ako. Dahil ever since, mula nung ako'y maliit pa, talagang gustong-gusto kong nandito ako sa ganitong loob ng isang room kung saan ay merong mikropono, maririnig ako ng ating mga kababayan, darating sa mga tahanan hanggang sa kabundukan. Dahil alam nyo, DJ San, kaya ko naman nasabi na number 1 ang 105.7. Dahil nagpunta kami dyan po, oh, Kuya Walter, baka naman, nagpunta kami sa may puting buhangin sa Santa Cruz at puting buhangin sa Boac. Hanggang doon ang lakas po ng inyong estasyon. Talagang dinig na dinig at dumadagundong sa mga kabahayan ang 105.7 FM radyo natin, your friend, your radio.
Oy, and
So, and teka muna, naka-live din tayo sa Marinduque News Network. Ito po hindi estasyon ng Marinduque News Network. Nandito po tayo sa estasyon ng 105.7 FM. At ang sarap dahil karaniwan po talaga, ako po yung nandun. Yung sa mga gusto, aspiring na mga DJ, karaniwan po ang inyong lingkod bilang isang main actor o main anchor, nandun po sa pwesto ni DJ San. Yan po yung main actor o main anchor na tinatawag. Napakabihira pong pagkakataon na nandito po ako sa ganitong setup na ako po yung na-interview, ako yung guest. Kaya talagang lumulundag at lumulundag ang puso ko dahil dire-diretso yung ganitong serbisyo publiko. At sabi mo nga kanina habang papalapit kami dito, naghihintay ka na lamang ng alas 10 dahil sasalang na po ang joint o ang plenary session.
Yes.
Magbubukas na po ang plenaryo para naman po sa gaganapin na pag-e-elect ng susunod na House Speaker ng Kamara de Representante. At nakita nga po natin sa update kanina ay dumating na ang ating dating House Speaker at kasalukuyang congressman ng lalawigan ng Marinduque sa plenaryo. At mamaya naman pong alas 4 ng hapon ay ating sabay-sabay na pakikinggan ang State of the Nation Address ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Ayan, there you have it, coming from our information officer ng Philippine Information Agency, Marinduque, Sir Romeo Mataak Jr. Oh, and of course, we also want to do credit them dahil itong mga balita na nababasa natin at yung inuulat din natin ay mula din po sa PAA.
And with that, of course, we want to commend Sir Romeo Mataak Jr. for doing his best, his responsibility as the information officer. You're doing it very well. Kaya kudos to you, Myong.
Thank you so much, dear.
Nararamdaman mo ba? Yung, ewan ko nga ba?
Yes, so para magka-connect nga ni kita, ano, sabi ko nga, siguro dahil sa nagkakasundo tayo sa maraming mga bagay.
<laughs> Oh, yes.
Oo. At bagamat may mga ilan na hindi napapagkasunduan minsan, pero at the end of the day, nananaig yung pagmamahalan ng bawat isa.
Yes. Ay, yes naman.
So, yun yung pinaka-importante. So, sa lahat po ng nanonood, maraming nanonood sa ating live feed. Oo, sa Marinduque News Network.
Really? Mm.
Special shoutout po sa inyo. I love you all. Mwah, chup chup!
<laughs> Uy, sana bumalik ka.
<laughs> O, bigyan mo na, kasi dapat na bigyan mo ako ng, ano, ng konting, halimbawa may program ka.
Balikan mo naman ako dito.
Kahit hindi na ako bigyan ni Sir Walter. Hoy, Sir Walter! <laughs> Asan ba kasi Sir Walter? Oy, special shoutout pala sa mahal na may bahay ni Sir Walter na napaka-supportive. Alam mo, totoo yun. Ano nga yung kasabihan na biglang nawala sa akin.
Ano?
Yung tagumpay daw ng hari ay sa likod ng tagumpay ng isang hari ay nandoon yung reyna.
Ah.
True enough, dahil ang tagal na ng radyo natin, 105.7 FM, and yet still, nandito pa rin po at tuloy-tuloy ang ginagawa at pagbibigay ng makabuluhang serbisyo para sa ating mga kababayan.
Mm. Yes. Mm-mm.
At hindi magiging matagumpay kung hindi ka supportive naman, kung hindi nagiging supportive ang may bahay ni Sir Walter.
Mm-mm.
So, bihira din pong pagkakataon ng inyong lingkod bilang Provincial Information Center Officer ng Philippine Information Agency ay nakakadalaw sa
Mm-mm.
estasyon na ganito na kaparehas, kasangga natin sa pagtatrabaho at sa paglilingkod, ano.
Mm-mm.
Kaya ito'y pagkakataon din para bigyan pugay yung mga tao sa likod ng mga telon. Sa likod ni DJ Sun ay nandoon si Sir Walter, ang station manager.
Mm-mm.
Kaya, and sa lahat po ng iba, sa mga radio station, sa Radyo Kamalindigan, sa radyo natin Santa Cruz kay Rick Pialago, maraming maraming salamat po sa ganitong serbisyong binibigay natin sa ating mga kababayan. Alam natin na tayo po ay ilan lamang, pero ang impluwensya po natin ay abot hanggang buong, hindi nga lang buong Marinduque eh, dahil buong Pilipinas at ibang panig ng mundo.
Mm-mm.
Mabuhay po kayo.
Akala ko sasabihin mo yung tagline mo. <laughs>
<laughs>
Mabuhay po kayo sa anumang panig ng mundo. <laughs>
Mabuhay Marinduque. So, I guess, anything, ako pang naging, oo, kasi baka alas 10 na ay naghahanda na tayo para dun sa live feed nga po sa plenaryo dahil magkakaroon po kasi dyan ng votation and magbobotohan.
Ano? Mm-mm. Yes. Yes. Actually, kanina, I was watching the live stream at kasalukuyang na-nominate na si Miguel Zubiri as the House.
Mm-hmm. Ah, okay. Ah, sa Senate. Sa Senate ito.
Yes.
Okay.
Mm-mm.
Okay.
So, ngayon na tayo ay nakaantabay pa rin hanggang mamayang alas 4 para naman sa first State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos.
Grabe rin yung coverage na gagawin ni DJ Sun. Can you imagine that, guys?
Oh, yes.
Isa lang po siya dito. Pero dahil sa inyo pong pakikinig, ay parang ang dami at talagang buong-buo yung araw. Dahil nandyan ang mga nakikinig nating mga kababayan.
Ano ko ba, sir? Times 10 ako eh. <laughs>
True, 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 true. So, a special shout out din sa ating videographer ngayon, ang ating bagong kasama, Mr.
Yes, ang ating bagong anak na si Ma'am.
Emmanuel Asperas mula sa bayan ng Boac, sa mataas na bayan. And of course, sa lahat ng ating mga kasama sa Marinduque News Network, headed by our station manager, Mr.
Mm-mm.
Adrian Rosales, Santino Latorena, Mr. Paul, and Mr. Ronel Manguera. Magpagaling ka, Ronel.
Uy, get well soon!
Please, oh, nakasick leave siya ngayon.
Mm-mm.
Masama daw ang pakiramdam. So please get well soon. We miss you so very much. And of course, kina RJ Montenegro na every time na nakikita ka, hindi ko alam bakit ay yung impluwensya mo sa kanila talagang hanggang doon na lamang.
Yes. Oh, yes.
Ano. And of course, kay Jeren Largado, kay Darren Petisana Rico Hermoso, and kay John Solmago, and kay Jopay Lumagpas.
Yes. Yes.
So sa lahat po nating mga katuwang sa ganitong larangan at sa serbisyo publiko, maraming maraming salamat mula po sa amin dahil eventually si DJ Sun, daldal natin, <laughs> eventually si DJ Sun will be taking over as yung pagiging presidente ng ating binubuo na samahan ng mga media practitioners.
<laughs> Oy, kailangan talaga may mega reveal agad. <laughs>
Oo. Eh, ngayon pa lamang, eh talagang tayo po ay nagpapasalamat sa inyo ng lubusan.
Ayun naman. At maluwag naman na tinatanggap ko ang responsibilidad bilang the first female chairperson ng Marinduque Media Association.
Yes.
Uy, with your guidance!
Grabe, naririnig ko yung ano, dagundong sa labas ng ano, ng monitor ninyo. Ang ganda ng boses ni DJ Sun lalo. Ang ganda, ang ganda sa loob, oo.
Maganda rin yun sa'yo. Kaya dapat, araw, dapat lagi-lagi ka dito.
Oo, dapat kasi meron akong naimbitahan mo, tas medyo magano tayo, kahit hindi, kahit once lamang a month, pa, yung update lang sa kabuuan ng probinsya, yung parang, ano tawag doon, yung bird's eye view ng mga kaganapan sa Marinduque.
<laughs> Eh, oo naman. Yes.
Though, yun kasing sa iyo, parang napapahapyawan natin pa, nadadissect natin yung iba.
Oo. Yes. Oo naman.
Yun, yun. Ang galing natin sa English ngayon.
Oo naman.
Ano? Mag-isa ko si DJ Sun.
<laughs>
Ang galing ako sa English. Sabi ko nga kanina, iba talaga si DJ Sun. Both in English and Filipino, ang galing ng kanyang delivery. So, oo, nakaka-amaze.
Kaya ka na naman. <laughs>
So, ito yung mga tao na magandang kasama palagi para na-influensyahan tayo ng magaganda nila o mga best practices nila na tinatawag.
At yan naman dapat talaga ang maging mindset, hindi lang natin, kundi lahat ng tao. Ano, doon tayo sa mga tao na nasa tingin natin ay mag-grow tayo.
True.
Let's grow together. Hindi yun parang iti-take natin na, oh, kaya ka lang naman sinasama nun kasi may kailangan or whatsoever.
Both dapat give and take sa buhay.
True.
Dapat sabay kayong mag-grow, sabay kayong matututo, at sabay kayong lilipad, katulad natin, di ba?
True. Sabay dapat kayong uunlad.
Oh, yes.
Yes.
Oo, hindi.
Sabi nga, dapat hindi ito yung isip talangka, kundi dapat ay maging isip natin ay kung papaano natin iaakyat yung nasa baba.
Oh, yes. Ay, yes. Mag-akayan tayo hanggang sa sabay-sabay na tayong umangat.
Pwede bang patugtugin mo dyan yung kay ano, Regine Velasquez? <laughs> OPM bigla. <laughs> Alright, sa lahat pa rin po ng ating mga kababayan, ano ba yung hotline number ninyo? Kung kayo po'y nakatutok ngayon dito sa radyo natin, 105.7 FM, alam mo, ang lakas ng dagundong dyan sa Emerald Store ba yan?
Ah, sa South Emerald!
South Emerald, laging bukas na bukas dyan. Every time na ako'y nag-park ng sasakyan, sa tapat ng Palawan, special shoutout pala sa may guard, sa guard, kuyang guard ng Palawan Phone Shop.
Oo.
Pwede bang magbanggit ng mga ano dito?
Yes, yes, yes. Mm.
Aba, naririnig ko lagi ang lakas ng dagundong ng radyo natin FM Boac dyan sa South Emerald Store.
Ah, super. Yes.
So, sa lahat po ng mga nandyan sa South Emerald, baka naman pwedeng padalhan nyo kami din ni Miss Kip isang supot ng kending hubad. <laughs> Ay, kayo po ay patuloy na makinig at sa lahat po ng ating mga kasama dyan sa palengke. Aba, eh, anong oras na po? Kayo po ay huwag makakalimot na sundan ang ating at antabayanan ang gagawin nga po na State of the Nation Address o ang paglalahad sa taong bayan ng mga gagawin, mga programang nakahanda para po sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And also sa lahat po ng mga tsuper, sa lahat natin mga tricycle driver na nakikinig po ngayon, mag-ingat-ingat mga kababayan dahil medyo ang ating paligid o ang ating environment o ang panahon, sabi mo nga sa ulat mo kanina, nakikinig ako talaga, <laughs> eh medyo mararanasan natin ang manakanakang buhos ng ulan, kaya wag po kayo makakalimot na magdala ng inyo pong pananggalang sa ulan sa tuwing kayo po ilalabas ng inyong mga tahanan.
Mm-mm.
At ating mga chopper driver, huwag niyo pong kalimutang ingatan ang ating mga mananakay. Sila po ang nagbibigay sa atin ng isang magandang buhay.
Yes. Alam mo yan naman talaga yung gusto ko sa iyo talaga.
Alert na alert, alive na alive. Kanina parang lungkot na lungkot ka sa pagbalita. Kaya sabi ko talagang madaan ako dun mamaya.
Grabe ka. <laughs> Hindi.
<laughs> Tapos sabi ko, kaya ako sabi naman yung nasabi ko kanina, gusto ko marinig yung ano kasi gayabang ko din sa kasama.
Mm.
<laughs> Hindi mo binanggit yung pangalan ko. Joke lang po. Sa lahat pa rin po, pwede po kayo magpadala ng inyong mga komento, mga pa-shout-out, special message, greetings sa mga nagadiwang po ng kanilang mga kaarawan. Aba, ang hotline number po ng RN 105.7 Boac ay
0921-964-4214.
There you have it.
Ayun. Ayun, mga karadyo. Naku, I'm very happy. You made my day. Umaga pa lamang ay ika nga buo na ang araw ko. Kasi, ewan ko ba, parang magkadikit ata ang puso nating dalawa.
True.
<laughs> Dahil kapag nararamdaman mo na ako ay medyo malungkot at medyo matamlay, ay naandyan na agad ang aking mahal na kaibigan na si DJ Myong o ang ating information officer. Kaya sa mga kababayan po natin na nakikinig ngayon, abay, I'm very blessed to have him here kasi the last time that he was here ay last year pa po nung nakaraang birthday ko. And I'm hoping, ano, ang tagal.
Tama, no? Tagal? Ano pag ganyan? Di pa kita.
Ano naman kasi.
Eh, sabi pa naman, ang sarap pakinggan at panuorin. Akin na daw yung comment dito. Nagsama, DJ Sun and DJ Myong. Baka naman may pa-Mark Cafe <laughs> si Sir Walter para naman matikman sa opisina mamaya.
<laughs> Anyways, naku mga karadyo, so much for that. Ano, ako muna mag-commercial break. Magbabalik po ang inyong DJ Araw. Makalipas lamang po ang ilang mga patalastas.
Alright, ayos ha, nakalive ka.
Hindi, hindi pa.
<laughs> Loko-loko ito, mamaya. Hindi ayusin, no? So, still, nakalive po tayo. Abatin muna natin ang ating mga kasama na nanonood ngayon. Cheryl Mobilion. O, lagi itong nanonood. Maria Nisa Monton Ligason, DJ San. Sino pa? Yan. Ay, narinig ata ko. Hello.
Wala na.
Wala na. Yan. Si Elinette Del Aire Capile. Hi. Sino pa? Risa Postrado, Mabiog, Connie Perlada. Hello. Ganito dito po. Oh. Itour ko kayo.
Oy.
Itour ko muna kayo.
Ayan na, ayan na.
Itour ko muna kayo.
Ayan.
<coughs> Dito po yan. Yan, yan. Ay, no, no, ay. Itour ko muna kayo yan. Live tour. Ito po ang 105.7 Boac, radyo natin nationwide. Dito na po ang mga guests ni DJ Sun. Yan. Tapos may background din sila na radyo doon. Ang yaman naman nila Sir Walter. Ang ganda ng mga gamit, oh. Tapos ay, aba may pailaw talaga, oh, may ring light si DJ Sun.
Hoy.
Oh, kaya pala yan ang ganda ng dating. Oh, kasi ganito po yung mga gusto, mga aspiring ano, naka-road mic, ang taray.
Huh? Rude.
Oh, diga? Tapos, meron siyang, ano, ganito rin sa amin. Ayan. Ganyan din ang camera na gamit. May stand. Tapos ay, dito si DJ Sun, yan. Nandyan ang main anchor. Yan. Ay, mga taga POH. Good morning.
Good morning.
Richard Magpili. Magandang araw po. Good morning po dyan sa Marinduque. Ito naman ang tinatawag na
This one?
Oo.
Ito, yung mga remote natin. Pag may mga tumatawag, may mga phone in, online, Zoom, ito yun lahat.
Mm-mm.
Ito na yun lahat na siya.
Mm-mm.
So, two monitors siya.
Tapos pag may isa pang ano dito, naupo, hindi na.
Pwede dito, pwede doon, pwede doon sa kabila.
Ang dami ano.
Kasi tatlong cameras na tayo. So, pwede na tayong mag-accommodate ng maraming bisita. So, if ever na ikaw ay mabisita, as the information officer, welcome ka naman dito sa amin.
Yun. Yun. Dati kasi may program kami. Ang tagal kasi, joke lang. <laughs> Joke! Sana naman ma-approve na yung budget namin para meron akong program dito.
<laughs> Oy, tayo muna.
Tapos, teka, ba't hindi ka nag-live? Ang laki-laki ng TV mo. Mas malaki pala sa amin yung TV ninyo.
Ah?
Naka-sharp ka, oo.
Ah?
Oo, ang laki. <clears throat> Mas malaki yan. Oo, ba't hindi ka nag-ano?
Ano ba?
Wala, ba't hindi ka naka-live? Di umano.
Kasi talagang kanina, sobrang multitasking ang peg ko.
Mm-mm.
<laughs> Nakasona ako, and then nag-i-email ako, and then may kausap ako sa phone, and then gagather ako ng news. By the way, maraming salamat. I would really want to credit our information officer dahil yes, dahil everyday talaga siya nagsusulat ng balita as he is doing his responsibility very well.
Every day. Mm-mm.
Ginagampanan niyang maigi. At minsan kapag kami po ay may mga nagre-research ng mga balita, talagang sa kanya po kami kumukuha ng mga legit information dahil aside from being the information officer, our current information officer, nasa puso at nasa kaluluwa din ni DJ Myong ang pagsaserbisyo publiko para makapaghatid ng makatotohanan na balita sa ating mga kababayan.
Sabi ni Richard Magpili, ang ganda na ng boses nyo, DJs.
Thank you.
<clears throat> Yes. So, ito na. Ang lamig naman dito. Sa amin kasi mainit. <laughs> Joke lang. <laughs> Tapos may garapas. Joke lang. <laughs> Ang ganda naman ng iyong mga patanim. Kailangan hindi nadidiligan. <laughs> Sir Walter, hindi ka nagadilig ng halaman.
Uy, Eman, maganda ba ang angle ko dyan?
<laughs> Oo, ang ganda. Ang dami mo rin TV. May monitor ka din doon. Tapos, ano dito? Nag-brown out?
May generator.
May generator? Ah, ano yun, automatic?
May generator dyan sa labas.
Ah, ganon. So, pag nag-brown out, automatic yun matakbo o patay?
Nabuhay ni sir.
Ah, nabuhay. Galing ano. Tapos, so, dire-diretso mapakinggan namin ang ano, ang radyo natin. Ano, yan, kabog talaga ang radyo natin, ano. O, tapos nagaganyan ka rin. Ang galing-galing mo naman.
Eh,
Naga-template ka. O, isa lang yun. Sabi ko sa iyo eh.
Grabe sa all around din.
Ayan pala siya ang bago naming ano,
<laughs>
ang gwapo ng bago namin baby na si Eman.
baby sa ano. Yes, oh, diba?
Ang gwapo, gwapo.
Na po.
Anak, single ka ba na?
<laughs>
Single ka ba ngayon?
Single, single, double, double.
Oo. Kasi kami single kami. Single tayo, di ba? Dear?
Ah.
Sir, baka ganun ka sa nag-live nung ano. Yung St. Thomas, sir.
Dear single kapatid.
Yan. Uy, teka. Kumusta ang pagpunta mo sa ano? Sa...
Hoy, ano, namimiss ko nun.
Kaya nga, soon mapunta tayo.
Nag-i-invite siya.
Kailan?
Pag-usapan natin mamaya naka-live ko.
<laughs> Naka-live. Ang daming ano nila, sir.
<laughs>
Oh, ang daming accomplishment. Oh, radyo natin.
Pag-usapan natin mamaya naka-livestream ka pa.
Oo nga. Alright. So, pansamantala po muna ako magpapaalam. Kasama si DJ Sun na busy-busy doon. Ang galing-galing. So, i-plug mo naman na suportahan at saka bisitahin at i-like yung radyo natin Facebook page. Sir, ganitong pagkuha o tinan mo.
Yes, yes. Sa lahat po ng hindi pa po nakakapag-follow po sa ay, okay.
Yan. Teka, ayusin natin yung ano mo, angulo mo. Teka. Angle. Kasi kailangan niyang umangle. So, ganyan dapat siya.
Darling, medyo payat ako.
Ayan, yan, yan. Sir, ang kuha mo kanina ay layo.
<laughs> Ayan, sa lahat po ng mga
Kaya nga sir, nakaganon siya.
Oh, dapat, oh, yan.
hindi pa po nakaka-follow po sa aming official FB page na radyo natin, 105.7 Boac Marinduque, please, please do so para kayo po ay maging kaisa din namin sa paghahatid po ng mga importanteng balita, mga nangungunang balita at mga kaganapan ukol po sa ating lalawigan.
Ganyan dapat ang tamang kuha.
And of course, huwag niyo rin po kakalimutan na suportahan ang Marinduque News Network. Of course, pasalamat tayo sa ating information officer for visiting us at sa ating bagong anak na si Eman. Ayun, at sa mga nanonood po, magandang umaga po and I hope kayo po ay nahawahan namin o nadagdagan ang good vibes ngayong umagang ito. Maraming salamat po.
Tcharan! Samantalang ako naman ay pansamantala magpapaalam ang inyong DJ Myong. God bless everyone! See you in our next vlog. Love lots! Ito na natin si Eman. <laughs>